Magandang araw mga kapolitika at welcome back dito sa ating YouTube channel. Sa vlog na ito is magbibigay po tayo ng part 2 or continuation doon sa ating napag-usapan sa Miss Grand International at yung sigalot nila dito sa Miss Grand India at yung mga panawagan ng mga netizen na dapat na di umano na ilipat ang corona dito kay CJ Opiaza. Pero bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue. At tuluyan na nga pong pinutol ni Mr. Nawat ang kanyang ugnayan dito sa naunang bumili ng franchise ng Miss Grand International dito sa India. So ngayon is meron na po silang update mga kapolitika, but doon sa ating report una is nagkaroon nga ng conflict itong National Director ng Miss Grand India dito sa Miss Grand International sa kadahilan ng magkaiba umano ang vision ng itong Miss Grand India dito sa kay Mr. Nawat kasi ayaw doon lang na pinapabenta or pinapa-live selling itong kanilang nanalong Miss Grand International 2024. Okay, so siguro nasaktan rin si Mr. Nawat kasi nga ang sinusuportahan itong National Director ay itong Miss Universe dahil nga nakita siya doon sa Mexico na nag-cheer dito sa Miss Universe where in fact part dapat siya ng Miss Grand. So hindi nagustuhan ni Mr. Nawat ang kanyang mga nakikita at yung mga nangyayari. So ngayon, ang sinasabi ni Mr. Nawat ay talagang tuluyan ng pinutol. Okay, na-disconnect na itong Miss Grand International doon sa naunang bumili ng franchise. And ngayon is naghihintay sila sa susunod na buyer ng Miss Grand International sa India. So number one na na-mention dito is ang payment daw kasi ayaw naman ni Mr. Nawat na magkakaproblema siya when it comes sa mga payments kasi yun talaga ang gusto niya. Okay, kaya nga very vocal siya na sinasabi niya negosyo daw itong Miss Grand. So basically ang sinasabi niya ay kulang-kulang daw yung payment at late daw yung mga payment ng franchise ng Miss Grand India. So hindi niya nagustuhan yun. And then yung lack of promotion kasi parang hindi nga talaga masyadong sikat itong Miss Grand doon sa India. So basically ay nagkulang itong national director sa pag-promote kasi nga responsibilidad niya in the first place na i-promote itong negosyo ni Mr. Nawat doon sa India, but hindi po yun nagawa. So hindi daw nagustuhan yun ni Mr. Nawat. So the other way is siguro makikita natin or masasabi natin mga kapolitika na nagsisi itong si Mr. Nawat bakit hindi pa nila ibinigay itong corona kay CJ Opiaza. Okay, kasi marami rin nagsasabi na kung saan is hindi na daw dapat tanggapin ni CJ just in case ipapasa sa kanya yung corona. Okay, kasi itong si Rachel Gupta ay tila baga naipit siya ngayon sa nag-uumpugang bato at nakikita naman natin talaga doon na ang komento ng mga netizen mga kapolitika ay parang napipilitan lang daw siya dito sa pinapagawa ni Mr. Nawat.
Okay, at marami rin ang komento ng mga netizen na baka corona lang ang habol ng India kasi ito yung kauna-unahang corona ng Miss Grand India. So basically, ngayon ay ang sinasabi ng mga tao ay baka daw ipasa dito kay CJ ang corona dahil nakita naman natin doon na mahal na mahal ni Mr. Nawat itong si CJ. Talaga nga lang na siguro nare-realize nila na nagkamali sila ng decision bakit hindi pa ibinigay kay CJ. Eh, all out naman yung suporta ng mga Pinoy. Talagang yung beauty lang talaga ang lumamang kay India and the rest ay nakuha ni CJ, especially ang performance. Itong mga activities, kitang-kita niyo naman hindi siya nauubusan ng energy, mga kapolitika. So doon pa lang ay dapat at yung passion ni CJ na makapagtrabaho dito sa Miss Grand International, dapat nakita rin yun ng organization in the first place. But somehow is ibinigay nga nila ang corona dito kay Miss Grand India. So far ito yung update ngayon na kung saan is pinutol na at hindi pa naman kasi ang sinasabi ng iba is dapat na daw ibigay kay CJ Opiaza. Tayo naman dito is pantay naman yung ating pagtingin dito kay Rachel Gupta kasi ayaw naman natin siya na i-drag yung sinasabi nga natin na ayaw natin siyang hilahin para itaas lang yung ating kandidata. Hindi naman ganun ang gusto natin. At least dapat mga kapolitika ay sa kanila manggaling kasi tayo dito nagbibigay lang naman tayo ng opinion at ano yung ating reaction at ano yung ating personal na pananaw dito sa isyong ito. At least kung makapag-decide man sila, okay, kasi ang sinasabi ni Mr. Nawat is meron daw bagong buyer itong Miss Grand International. So magkakaano yan, magkakaalaman kung magkakasundo sila sa isang bagay, which is I believe na money involved na naman ito. Okay, kasi yun naman ang gusto ni Mr. Nawat. So basically is dapat na timbang-timbang rin ng Miss Grand International kasi masakit rin ito sa part ni Rachel Gupta. Not unless is siya na mismo ang magsasabi na mag-resign siya dito sa Miss Grand International. So wala na po tayong magagawa doon at decision po nila yun. At kung sa atin man, kung tatanggapin yun ni CJ Opiaza, at ay nasa sa kanya na po yun kung ano yung maging decision niya, mga kapolitika. Kasi ngayon ay ayaw ni Mr. Nawat nga na naiipit siya dito itong kanyang negosyo kasi ayaw niya po yun. Okay, and sa tingin ko naman is siguro pag-iisipan ito ng Miss Grand International kasi base nga sa kanilang mga pulisiya, wala namang nilabag itong si Rachel Gupta. It's just that nagkaroon ng conflict itong national director at itong Miss Grand International. So labas na siya doon kumbaga. So yun po ang ating update dito sa Miss Grand International at yung nangyayaring sigalot nga dito sa kanilang organization dito sa Miss Grand India. Okay, mga kapolitika, kung kayo po ang tatanungin, dapat na bang ilipat ni Mr. Nawat ang kauna-unahang korona ng Miss Grand India dito sa magiging kauna-unahang korona ng Pilipinas sa Miss Grand International? Mag-comment down below at huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe na rin kayo para updated kayo sa ating mga latest issue.
อ๋อ CJ ลงมายัง อ๋อ
MGI India first runner up.
อ๋อ เดี๋ยว
First runner up.
They are there.
2017. 18.
CJ and Emmy มีคนชอบให้ CJ กับเอมมี่จิ้นกันรู้ใช่ไหม นี่ไงเขาก็อยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ